Pares na maanghang, na maasim-asim, na may mga gulay at kamatis. Ang galing. Andito na naman po kami sa isang kainan for merienda sana, pero magiging dinner na siguro dahil pala meron din silang mga uh, meal. Akala namin noodles lang. Dito po kami sa isang bagong discover na naman ng aking asawa. Uh, Nok Kwetiau. Masarap nga daw yung noodles nila dito kaya tikman po natin. Ito po yung order ng aking anak. Kwetiau mo. Merong mga karne and meatballs. Ni nga malaw. Ito naman po yung order naming mag-asawa. Ngatun Mofai ang tawag nila. Ito po ay beef na may mga gulay-gulay at merong uh, apoy sa ilalim. Yan. Napaka-cute ng kanilang kawali. Mm. So, usually, inuulam po ito with kanin. Tikman natin. Sabaw muna. Mm. Ang sarap. Napakalambot ng beef niya at napakasarap ng sabaw. Maasim-asim. May mga sili-sili. Mm. Mm. Parang pares ang laman niya, mga kaumami. I think maihahalin tulad po natin ito sa ating pares. Mm. Ang lambot. <laughs> Hmm? Pares na maanghang, na maasim-asim, na may mga gulay at kamatis. Ang galing. I like it, Daddy. Yan. You're gonna like it, Daddy. Magugustuhan mo yan for sure. ขอบคุณค่ะ Wow. <laughs> Jiggly. <laughs> Nanginginig sa sobrang lambot, mga kaumami. Okay, wow. ชอบไหมซุปอะชิมซุปสิอร่อยมาก First time po namin parehong kumain. Nakita lang namin online ang pwesto na ito. No? Aroy. One one, priyo-priyo. Para talaga siyang pares natin, mga kaumami.
<laughs> How's your noodle, Ate Beauty? Okay, may ha? Noodle po yung sa kanila na beef din. Ito naman po yung tinatawag na Sua Long Hai. Na ang ibig sabihin ay tiger crying or crying tiger. <laughs> Tikman natin kung anong lasa ng crying tiger na ito. Wow. <laughs> Sobrang nagustuhan po niya yung uh, Sua Long Hai, tiger crying. You want to order more? Pagkatapos natin kumain, ice cream naman. Ito po yung kanilang Boran ice cream or vintage ice cream. Thai tea. Na gustong-gusto ng aking mga Junanaks. Ay, ay lumabas. Wow. Mm. Mm. Makunat-kunat. Yung pagka-ice cream niya, makunat-kunat muna bago mag-melt. <laughs> Dahil siguro malapot yung timpla. Mm. Mm. Sarap. ออกได้ออกได้ ข้าวน้ำแข็งออกอ่ะกินได้เลย Ayan mga kaumami, yung pinarkingan namin napakalayo. <laughs> Alay lakad sa gitna ng araw.